Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, arms cache narekober sa Bulacan, dalawang N P A kasabay na sumuko. Immediate at unconditional release ni Duterte, hiniling ng kampo nito sa International Criminal Court. thirteen point six million pesos na halaga ng shabu nasabat sa dalawang individual sa Pangasinan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Narekober ng Joint Task Group o J T G seven two sa pangunguna ng seven oh third Infantry Brigade ang mga arms cache sa isinagawa nilang operasyon sa Sitio Macua, Barangay Kabayunan, Doña Remedios Trinidad, Bulacan, kamakalawa. Kasabay din nito ang pag-surrender ng dalawang high-value personalities na miyembro ng New People's Army o N P A. Kabilang sa mga nakuhang armas ang isang M six fifty-three rifle, isang M sixteen A one rifle, dalawang short alloy magazines ng M sixteen at thirty-seven rounds ng five point five six millimeter ammunition. Ayon sa pamunuan ng seven oh third Brigade, ang matagumpay na operasyon ng militar ay sumasalamin sa hangarin ng pamahalaan na mawala ang takot ng publiko sa rebeldeng grupong kalaban ng gobyerno. Umapela ang defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o I C C para sa immediate at unconditional release nito. Sa twenty-one page document na isinumite ng kampo ni Duterte sa I C C kahapon, hinamon nila ang jurisdiksyon ng I C C sa Pilipinas matapos ang desisyon na inilabas ng I C C noong Oktubre na sakop pa rin ng I C C ang mga kaso ni Duterte dahil nagawa ito noong I C C member pa ang Pilipinas. Binigyang diin din ng defense team ng dating Pangulo na ang desisyon ng I C C ay apektado ng ilang paglabag sa batas, kabilang na ang preliminary examination na hindi anilay matter under consideration na saad ng Article one twenty-seven. Kaya't hiling ng kampo ni Duterte na baliktarin ang desisyon ng I C C at hindi na ipagpatuloy pa ang proceedings laban sa dating Pangulo. Timbog ang dalawang individual matapos mahulihan ng kilo-kilong shabu sa isinagawang buy-bust operation kamakailan sa Barangay Ilog Malino, Bolinao, Pangasinan. Ang mga suspek ay isang kwarenta y kwatro anyos na lalaki at twenty-four anyos na babae na kapwa residente ng Bolinao, Pangasinan at parehong nasa listahan din ng high-value individuals. Nakumpiska sa mga ito ang humigit kumulang two thousand grams ng shabu na tinatayang nagkakahalaga ng thirteen million six hundred thousand pesos. Kasalukuyan ang nakakulong ang dalawang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.